Ako po ay pinalaki ng aking tatay na palaging tatandaan ang pinakaimportante ay ang pagtulong sa ating mga kababayan.
Sinusuportahan namin ang Panday Bayanihan. Itong party list na to, hindi pa nananalo, tumutulong na siya.
Si FPJ po, naging simbolo ng katapangan, kabaitan at pag-asa, minahal ng bawat mamamayang Pilipino. Sino ang nagmamahal kay FPJ? Taas ang kamay!
Kami po ay sumusuporta sa FPJ Panday Bayanihan Party List dahil ito ang makakatulong sa amin pagdating sa trabaho, pagkain at hustisya.
Nagpapasalamat kami dahil nakikita ko yung pagsuporta ninyo at pagmamahal nyo sa Panday Bayanihan Party List at sa aking pamangkin na si Brian. Huwag na huwag niyo pong kakalimutan ang FPJ Panday Bayanihan Party List number 3. Isigaw niyo po, number?
Nandito ako ngayon para suportahan ang FPJ Panday Bayanihan Party List. Dahil ang party list na to, ang lahat ng kanilang mga ginagawa ay minana pa po nila mula kay FPJ at kay Susan Roces.
I love you too. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang diwa ni FPJ. Sapat na pagkain, trabaho na may sapat na kita para sa pamilya, at hustisya. Makaka number 1 po ba ang FPJ Panday Bayanihan Party List?
Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na kami sa bawat isang naririto, sa bawat isang Batanggenyo na patuloy na naniniwala at patuloy na sumusuporta sa legasiya ng ating nag-iisang daking na si FPJ. At yan din po ang pangako ng FPJ Panday Bayanihan, ang ipagpatuloy ang magagandang ginawa ni FPJ nung siya'y nabubuhay pa.
Kailangan mo rin ng kamay na hahatak sa'yo para mas mapabuti ang iyong kalagayan. Kahit na sa Kongreso man, kahit gumagawa ng batas, ang talagang tungkulin natin, kinakailangan ay bumaba at tumulong.
Kami po bilang FPJ Panday Bayanihan Party List ang magpapatuloy ng laban ni FPJ. Ako po si Mark Patron, taga San Jose. Dugong Batanggenyo, pusong Batanggenyo, inyong inyo.
Suportahan natin ang FPJ Panday Bayanihan Party List.
FPJ Panday Bayanihan, hawak kamay, tuloy lang ang laban. Party list ng bayan, number 3 sa balota. Para sa inyo kami naririto. Isigaw mo! Isigaw mo! Trabaho, pagkain, hustisya, para sa bawat Pilipino. FPJ Panday Bayanihan, para sa kapwa Pilipino, bayanihan tayo, Pilipinas.
Kaya kong sabihin kahit kanino na proud ako na nandito ako para sa FPJ Panday Bayanihan Party List.